Anak, unsa na imong porma diha natog, anak? Ha? Unsa na imong porma? <laughs> Ay, ay, ay. Oh, naglisod ka? Naglisod ka sa imong porma? Ngano naglisod man na, lay down. Bilis lang, mama. Taga Santo. Pagkabuutan sa bata ni mama. Pagkagwapo. Lay down, lay down. Lay down na, lay down. Ana, very good. Naglisod ay ka, anak. Antusa lang, anak, kay magpalit lang niya tag higdaanan nato diri ha. Kung makakwarta ta ha. Para maarang ang bata og higda. Na pinaakan sa katong kuto nako. Pinaakan ni kuto nak. Matog na ka? Matog na ka, nak? Eh, kay magpakaon ko ron nilang Mama Brownie og ni Ate Buki nimo. Magpakaon ko nilang Mama Brownie ni Ate Buki nimo, anak. Ikahuman ani, anak. Yan po si Papi, guys. Ito po si Papi sa ilalim ng aking paa. Yan, nakaplaster po siya sa paghigda, guys, oh. Nagpirat-pirat ang mata. <laughs> Ano nipirat na imong mata, anak? Pwesto ka diha, anak. Nipirat lagi na imong mata. Ngano nipirat na imong mata, anak? Ayan, medyo madilim na po dito, guys. Ayan, unti-unti nang tumutunog yung mga boses ng kuliglig. Kasi alas 6 na po dito ng <coughs> hapon. At din si Papi, guys, tapos na pong naghapunan. Pinakain ko siya ng maaga kasi tapos na din ako. At yan, nagpahinga po sa ilalim ng aking paa. So sabi ni Papi, "Mama, hindi na po ako kasya. Nahihirapan na po ako," sabi ni Papi, guys. So ayan, magandang gabi sa lahat. Happy Tuesday. Araw ngayon ng Martes, July 8, 2025. Yan po si Papi, oh. Na medyo madilim na po, guys. Medyo madilim na po dito sa loob ng tindahan. Kasi sa labas madilim na din. Madilim na din sa labas.
Dako na gid ka, anak. Papi, dako na jud ka, di na makapaarang. Dako na gid ang bata ni mama. Ang bata ni mama ba dako na, nanoyla na sigdaanan. <laughs> Taon oy. Silawan ka sa kamera, anak. Gisilawan. <laughs> Balhin lang taron dito sod ha. Mobalhin lang ta dito sod ron ha. Papi. Para makatarog higda ang bata, kay mopahuway na pod si mama. Mag-charge pa baya si mama, anak? Yan, say good night to your viewers. Ina, hello guys, good night. Yan. Nagpahuway lang ni si Papi, guys, hindi pa natutulog. Piyong-piyong lang ni siya. So thank you for watching, everyone. Have a pleasant evening to all of us.